Wow! Lalaki ng mga tinanim kong kangkong. Magagamit na natin siya. Unting panahon na lang at mataas na siya. Ayun, meron ako sa tubig. Meron din ako sa lupa, syempre, tinry. Pero gumana naman. Ayun, mga aloe vera tayo dyan. Hmm. Kaya nagtanim ng kangkong kasi mahal dito ang kangkong. twenty pesos ang isang tali. Ayan. Nagtanim din tayo ng malunggay. Ayan, no? Kasi mahal na dito yung bilihin. Meron din tayong maliit na ampalaya. Oh. Gogag ka pa, ha? Lumago ka pa. Alokbati. Hmm. Meron din tayong kalamansi. Plant din tayo. Meron, meron, nag, meron na kami tubo. Oh, wow. Hmm. Hmm. Laki mo na dati, maliit ka lang ah. Wow. Meron din kaming tinanim din ako bell pepper. Ayan o. Kaya diniligan ko siya ulit. Ayan o. Wow. Itong sili. Labuyo. Ayan o. Siling labuyo. Akala ko hindi kayo tutubo. Buti na tumubo kayo. Ito yung siling green. Wala pa. Ni isa. Walang paramdam. Ito. Kamatis. Aray. Kamatis. Parang may tumubo na. Kamatis. Ito ba to? Ano ba to? Kamatis ba to? Hmm. Hmm, kamatis ba yan? Hmm. Kamatis. Ayan, diba? Mas natutuwa talaga ako sa kangkong ko. Kasi malago na siya. Malago na. Malago na at mataas na siya. Konti na lang. Wow, pwede na siyang ipangsahog sa mga ulam. Pero hindi pa ngayon.
Wow. Ito yung mga aloe vera ko. Aloe vera namin. Ayan. Ako lang nagtanim, pero ah, bunso namin nang hingi nito. Tapos ako nagtanim. Ayan, so, kumapit naman siya. Ayan, kumapit siya. Hindi, siguro nabuhay naman siya. Nakadapa kasi siya eh. Pag ganun siya, pag ganun. Pag ganun kasi, sa, nakapat sa pader kasi siya kinuha. Ayan. Hmm. Ay. Sana. Wala. Ito. Ito, aloe vera namin. Taba. Ang taba-taba naman. Hmm. Aloe vera. Kangkong ko. Yung kangkong. Ay. Nanginig ang kangkong ko. Nanginig. Nanginig. Oops. Ah, dyan sa pwesto niya. Ayan. Ito naman yung kangkong kong nasa lupa. Mm. Mm. Ito naman yung guava namin. Ang dami ng bunga kasi maliliit pa siya. Kita ba? Kita niyo ba? Saan na? Mm, dyan yun eh. Ayun o. Makikita niyo ba? Ayun, ayun o. Ayun, ayan. Ayun pa, ayun. Ang daming bunga, oh. Ang daming bunga ng bayabas namin. Mm. Mm. Diba? Nakapagplantita na tayo, day. Wow. Mm, balik natin sa lagyanan niya. Mm. Diba? Mm, dyan na siya. Pila-pila sila dyan. Pila-pila. Ay, malunggay ko. Hello, malunggay. Maliit pa yung malunggay ko. Mm. Mm, sila yung tatapat. Ay, maliliit pa sila kaya hindi pa siya pwedeng masyadong bas mabasa ng ulan. Ayan, malalaki na sila. Ayan. Kaya na nila yung ulan.